Hello! Magandang araw sa inyong lahat mga bossing. For today's video mga boss ay share ko naman sa inyo kung paano tayo mag-upload or mag-apply, mag-update ng disbursement account natin sa ating uh, S S S account or yung mga bank account, no, na maaaring gamitin natin kapag uh, maglo-loan tayo, lalong-lalo na ngayong twenty twenty-three. So ganito lang yan guys, uh, tatlong uh, picture lang yung kailangan natin i-upload. So tara, umpisa na natin dito sa ating screen. Ayan guys, nandito na tayo sa ating uh, cellphone screen, no? Ayan. So ayan, i-open lang natin yung Google Chrome natin. Tapos mag-login tayo, syempre, yung account na i-apply natin ng disbursement, no? Ayan. Mara, kung napansin nyo, no, marami akong naka, ano, naka-record na account. <laughs> May mga kaibigan kasi tayo na kailangan natin na uh, tulungan para makapag-loan din sila. So ayan, mga boss. Hintayin lang natin, no? Medyo mabagal lang yung internet ko. Ayan po, mga bossing. Ayan, tagal. Ayan, pagka-open natin, ayan, ilalabas natin, no? Ayan, ilagay lang na X lang natin yan or yung maybe next time, click mo lang yan. Ayan. Grabe, ang bagal ng internet. Ayan, no? May notification pa tayo. So, ayan, click lang natin itong loan. Ayan, loan. Dapat yung e-serve, yung service, no? Pero dito sa mobile, ayaw niya mag-open. Kaya dito tayo sa loan, magbubukas. Ayan, matik dadalhin din tayo sa service niyan. Ayan na yung module ng uh, disbursement application, no? Ayan, yan yung pinaka-reminder niya, mga bossing. At dito, ilalagay na natin. Yan, choose natin yung bank, syempre. Ayan, meron siyang choices na dito na e-wallet, no? Pero na-try ko na yan at uh, hindi umandar yung GCash. Kaya dito tayo sa bank. Ayan, click lang natin yung bank na prepared natin o yung meron ka na bank account, account na syempre active na dapat yan. Ayan. So sila, ayan, Philippine National Bank. Then ilagay lang natin yung account number. So ayan, andito na yan, uh, sa clipboard na natin yung mga yan. Kaya i-paste na lang natin mga boss. Ayan. Tapos, andyan na. Ayan, select ka kung anong i-upload mo. Ayan, sa case namin, ayan po, yung kanyang uh, deposit slip yung hahanapin natin. Ayan, screenshot lang yan mga bossing. Uh, kasi maximum na three M B lang yung kailangan nating i-upload dito. Kaya pagka-picture, in-screenshot ko para medyo bumaba yung kanyang M B, no? Ayan.
Ayan, tapos last itong kanyang selfie picture na hawak niya yung deposit slip tsaka I D. So kailangan magkakatugma yan mga bossing. Yung pangalan mo doon sa deposit slip, pangalan mo sa I D mo, pangalan mo dito sa account mo sa S S. So ayun, na-apply ko na mga bossing. Ayan, hintayin lang natin ng konti yung confirmation ni S S S. Ayan, medyo mabagal ngayon. So may time na naglo-lost connection pag nasa process ka na ng ganito ng mga bossing. So gawin mo nun, mag-log out ka lang, refresh mo lang, then apply ka ulit. Ulit-ulitin mo lang kahit na mga ilang beses pa yan at uh, ma-apply din yung kanyang disbursement. So ayan, yan na yung reply niya mga boss. Ayan na, successful na, pero kailangan pa natin na mag-antay, no? I-verify pa ni S S yan ng mga ilang araw bago uh, tayo makapag-loan. Kapag na-accept na ni S S yan, pwede na tayong mag-loan para sa ating S S S account. Ayan. So, ayan mga boss, hanggang dyan na lang yung video natin. At uh, thank you sa inyong panonood. God bless you all mga bossing.